Bilang isang OFW, ito na ata ang pinakamasayang araw na makakauwi ka sa Pilipinas para magbakasyon. Pero bilang asawa na naiwan sa Dubai, ito na ata ang pinakamalungkot. Hi guys! Welcome to my daily vlog. So for today's video, ihatid ko nga si Mami Shine sa Dubai International Airport. 3 hours bago yung flight, kailangan na naming magmadali papuntang airport. Pero malapit lang din naman yung airport galing dito sa bahay na kung saan kami nakatira. Masaya pero at the same time may kaunting lungkot kasi nga at this time hindi kami magkakasama na makapagbakasyon sa Pilipinas. The reason why na gusto namin talaga na sabay kaming makauwi sa bakasyon dahil magpa-first birthday na nga yung bunso naming anak na si Stacy Luis. So 1 year na nga din pala yung nakalipas no last na bakasyon namin nung pinanganak siya. Bilang magulang, medyo nakakapanghinayang kasi nga yung first birthday niya na hindi ako makaka-attend sa napaka-importanteng araw sa buhay niya. Sana maintindihan ng anak ko kung bakit hindi kami magkasama ni Mami Shine ngayon na umuwi sa Pilipinas. Pangalawang rason din kasi nung time din na nag-apply ako ng bakasyon ay nireject ng company ko yung annual leave ko dahil nga bilang isang OFW na nagtatrabaho sa sales o sa retail ay may mga season talaga na binablock ng mga company ang mga empleyado na makapagbakasyon. Nagtry nga din ako nakiusap sa boss ko pero hindi talaga. Sabi nila, not this time. Kailangan mong i-move yung bakasyon mo dahil nga kailangan natin ng achieve ang ating target. Nakakalungkot pero wala tayong magagawa kasi nga nandito tayo sa abroad. Nakikipagsapalaran tayo dito. Sa mga oras nga nito ay narating na namin ang Dubai International Airport. Bali Cathay Pacific pala yung nabook naming ticket. Bali last month nga lang namin ito nabook at ito lang yung pinakamurang airlines na nahanap namin. Habang papasok na kami sa Dubai International Airport, halo-halo na yung mga nararamdaman ko. Masaya ako at the same time nalulungkot kasi nga magkaka-long distance na naman kami ni Mami Shine. Almost 10 years na nga din pala na pinangarap namin to na magbuo ng isang pamilya. 2015 kami nagkakilala ni Mami Shine. Kaya nagpapasalamat ako sa Panginoon kasi nga binigyan ako ng tamang babae na makakasama ko na bumuo ng pamilya at magkaroon ng mga anak. Kaya salamat sa Panginoon kasi nga Nabigyan na kami ng dalawang anak na napakagaganda. After nga namin mag-check-in ay pumunta kami dito sa food hall dito sa Dubai International Airport. Bali nag-order nga din pala kami ng chicken dito sa Mary Brown kasi aside sa Jollibee, Mary Brown talaga sobrang nagustuhan ko yung chicken nila. At the same time, yung gravy nila ay napakasarap. Yung parang peanut. Basta lasang peanut siya na matamis-tamis na medyo may kaunting asim. First time ko nga din palang natikman yon kasi nga last time na nakakain ako ng Mary Brown sa Al Rigga ay yung gravy nila, yung similar doon sa Jollibee or sa KFC. Bali isang order nga lang din pala yung in-order namin ni Mami Shine dahil medyo busog pa kami. So sabi namin hati na lang kami. In God's will, sana next bakasyon namin ay makapag-ipon na kami at mapaghandaan na namin yung bakasyon namin. After nga namin kumain, dumating na yung time na magpupunta na si Mami Shine sa departure para sa immigration. Sa mga pagkakataon na to, talagang naramdaman ko na yung lungkot na masaya pero wala tayong magagawa. Amping Mami Shine, ayo-ayo, ihag mo ako at ikis sa ating dalawang anak. Kaya hanggang dito na lang. God bless you all mga kabayan. Thank you for watching.